Nagpapalitan ng pabibo ang Netherlands at ang International Criminal Court, ICC, kaugnay ng request para sa pansamantalang paglaya ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa isang naglalakbay na ulat mula sa registry na may petsang Hulyo 3, nalaman nating ang kanyang legal na koponan ay nagbigay ng pahayag alinsunod sa Article 62.2 ng Rome Statute. Mula noong Hunyo 16, humiling ang depensa ng mga obserbasyon mula sa host state, ang maganda at makulay na kaharian ng Netherlands. Mukhang may hangover pa sila mula sa pag-anyaya ng ICC nang tawagin ng Netherlands upang magsumite ng mga opinyon ukol sa hirit ni Duterte. Sa mga galaw, hindi nagtagal at noong Hunyo 20, naipadala na ang paanyaya. Isang ligaya at gulat ang dulot ng balitang ito. Sa likod ng mga legal na kababalahan, nahaharap pa rin si Duterte sa mga kasong murder at frustrated murder na may kaugnayan sa 49 na insidente sa kanyang digmaan kontra droga noong siya'y mayor ng Davao at maging bilang pangulo. Ngunit teka, ang kanyang orihinal na pagdinig ay inilipat at mukhang ito ay isang wait and see na labanan. Patuloy ang mga kaganapan, kaya't abangan ang mga susunod na kabanata.